Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April thirteen, twenty twenty-five. At muli sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin. Sa April tayo. four pa rin tayo dito, thirteen sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. zero plus four is four, one plus three is four, at two plus five is seven. Ayan, pasensya na po, medyo magalaw po yung ating, ayan. At sa bandang gitna, ganun pa rin. Add lang natin, four plus four is eight, at four plus seven is eleven. At sa bandang baba, eight plus eleven is nineteen. Ito po ang ating unang numero, meron po tayong nineteen. At yung pong kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang muna natin yung tatlong numero natin dito. four plus four plus seven is fifteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan, nineteen, fifteen or fifteen, nineteen. Ayun mga idol. At ayan, two digits po sila. Kaya ayan, simplify din po muna natin itong dalawang numero natin dito bago natin isumada. Ayan, sa fifteen tayo, one plus five is six. Ayan. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits yung ten, kaya simplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At ito po ang ating isusumada, sais at one. At ayan, unahin natin sumada ng sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin yung thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At dito sa one, kukunin muna natin yung ten, sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong April thirteen. Ayan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga numero kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan, sa ating sample naman, kunin natin yung twenty-four.
twenty-four, and nineteen, twenty-four, nineteen, then thirty-seven, thirty-seven, fifteen, thirty-seven, fifteen, uh, ten, ten and twenty-four din po. Yan, ten, twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong April thirteen. Meron tayong twenty-four, nineteen, uh, thirty-seven, fifteen at ten twenty-four. Ayan, mga sample lang naman po itong mga nakuha natin dito. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya makapagdagdag tayo o makakuha sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April thirteen, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.